Dumating na siya. Dumating na ang aking hinihintay na kutkutin. Tingnan ko kung maayos ba. Mamaya hindi malutong ito. Grabe naman pala magpabalot nito. Gamitan natin ng gunting para madali. Tagal na ano. Ang daming balot. Bagay para ano, safe na safe. Ang daming balot. In-order ko ito nung ano, seventeen. Ayan. Okay. <laughs> Kutkutin ah. Sing alin. Sana bagong gawa, bagong luto to. Ay, malutong pa. Ayan. Malutong. Pero parang mga durog. Siguro sa pagbitbit. Ay, maliit lang pala ito. Konti lang pala ito. Oh.
Ah, nagpamahal yata dito itong ano eh, itong balot. Banana chips. Kasi maganda yung packaging. Dito yata nagmamahal sa packaging. Ito. Sweet beans. Yan. Sweet beans. O, diba? Bagong gawa naman siguro ito. Ayan. May kutkutin na ako. Ayan, may kutkutin na. Ito yung medyo ano, parang sun, ano, mga nadurog. Putol-putol na. Pero yan mo na, sige lang, okay lang. Ito yung gusto ko, masarap po. Ito yung favorite ko, kaya lang ano, kukunti lang pala ito. Ah, siya. Thank you, thank you for watching sa aking unbox, ang unboxing parcel. Thank you guys. Thank you sa isang katulad mo na hindi nakalimot mag-iwan ng comment. At thank you sa isang katulad mo na hindi na nakalimot mag-like. At thank you sa isang katulad mo na hindi na hindi mag-skip ads. Maraming salamat sa inyo. Maraming salamat sa katulad mo na hindi makalimot sa mga videos ko. Maraming salamat. Bye-bye. Thanks for watching.